Dito po sa Tondo, hindi po nakakatakot dito. Ah, lahat po ng masasarap na pagkain na abot kaya, presyo masa, dito nyo po matitikman. Sa Tondo po, iba-ibang klaseng tao po dumadayo rito. Hindi na po katulad ng dati. So kung dadayo po kayo sa Tondo, wag po kayong matakot. Kasi kung mabait naman kayong papasok sa Tondo, mabait din kayo sasalubungin ng mga tao dito.
Hello mga Cubs and welcome back dito sa Team Canlas T V para sa isa na naman Travel for Food episode and welcome dito sa oldest district ng Manila, Tondo. Ito ang Tondo, isa sa pinakamakulay at pinakamatandang distrito dito sa Metro. Pero gaano na nga ba ito katanda? Bago pa kasi pumasok ang mga Kastila sa bansa ay may sarili ng sistema, pamahalaan at mas nauna pa nga itong pangalanan kaysa sa Maynila. Para sa iba, kilala nila ang Tondo bilang magulong lugar at pugad ng mga magugulong tao. Pero para sa akin, bilang marami na nga rin akong nagawang episodes dito, pugad ito ng mga putaheng hindi mo basta-basta matitikman kahit saan.
Yung makalumang perception sa Tondo, di ba, delikado. Personally, ako nag-aaral ako sa Tondo. Naiinggit ako sa bayanihan ng mga taga-Tondo. Pag may kaaway yung isa, kaaway ng lahat. Galing nila. Ganun sila.
Kaya ngayong araw ay susubukan nating hanapin ang isa sa mga pinakapinipilaang pagkain dito sa Tondo. Mula sa isang mall para magparking, sumakay agad kami ng jeep. Sasakay daw ng jeep ang aming team. Papunta dito sa kanto ng Dandan para sugurin itong dinarayong kainan. Ito ang Lechon Horno. Putok-batok malala, nilechon ng tatlong oras sa sarili nitong mantika. Ano nga ba ang ibig sabihin ng lechon horno sa kanila?
Pag sinabing lechon horno, sa oven po niluluto. Kahit anong part po ng baboy pwede po sa oven or sa hurno. Iba po siya sa lechon kawali. Medyo nahahawig po siya sa lechon na hinikot sa uling. Mas masarap siya kaysa sa lechon kawali.
Ano-ano nga bang parte ng baboy ang madalas ihorno?
Kadalasan pong ginagamit namin is jowls tsaka po liempo. Pag sobrang mahal na ng liempo, hindi na po namin kaya. Jowls po ang pinapalit po namin.
Eh kamusta naman kaya ang presyo ng lechon horno dito?
Pag a la carte po, one hundred fifty pesos. Ang may rice po, yung sumikat po sa amin is one hundred pesos po. With chow fan na po yun. Lechon with chow fan rice.
At marami pang ang klase ng putahing lechon ang available katulad na lang nitong lechon kare-kare.
Yung kare-kare po namin, one hundred fifty pesos a la carte. Sabaw, yung pinakasarsa niya. Tapos tinatoppings namin yung gulay. Tapos pinapaibabaw po yung pinaka-lechon.
Presenting ang famous lechon version ng Tondo, kare-kareng lechon horno.
Meron din po kaming kaldereta, spicy kaldereta po namin. Ayun po yung pinaka mabili lalo ngayon. Lagi pong sold out yun.
Spicy na spare ribs caldereta. Ito yung kaisa-isang putaheng hindi lechon sa lineup, pero lagi daw itong sold out dahil na rin daw sa sarsa nitong masarap. Eh ano naman kaya yung ibang tinatadtad na lechon?
Yung lechon hurno po na chinap po, ginagawa po namin sisig, lechon mismo yun.
Ano nga bang sikreto sa ganitong klaseng negosyo? Bakit ito patok at ano nga ba ang mga pwede nating matutunan dito?
Yung ginawa po namin sa paghuhurno, hindi po overnight na success talaga. Inaral po namin siya at kailangan dapat pagpapasukin niyo po ang kada negosyo, pag-aralan niyo kung dapat ba o kaya niyo pong pasukin. Wala pong masama kung mag-try po kayo, lalo na po sa food business. Okay na okay po yung food business kung mapag-aaralan niyo at maaayos niyo po yung paano niyo po gagawin yung pagnenegosyo yun. Mga Kabs, iniimbitahan po namin kayo na dayuhin niyo po kami dito po sa Rachel's Lechon Hurno, dito po sa four two five Dandan Street, Tondo, Manila. Araw-araw po kaming open from five P M hanggang twelve po. Minsan kung hanggang maubos po. Talaga naman, Manyaman Keni!
Manganta na mga kab!
Kain na na mga kab!
At welcome dito sa Dandan Street, Tondo, Manila para tumikim nitong lechon horno. Kasama natin, cameraman syempre.
Pag mga lechonan, nandito talaga ako. Mga palechon kawali, lechon iko.
Basta mga ganyan pagkain, present po, camera woman. At ito nga ang Rachel's Lechon Hurno, hinorno, inoven, mga ganon.
Sa oven.
Ah, ganon siya. Yun yung ibig sabihin kung nagtataka kayo kung bakit siya tinawag na lechon horno. Ito nga yung mga in-order natin. Kumuha tayo dyan ng a la carte version ng lechon, lechon kare-kare.
Lechon sisig. Ito yung horno, pero chinap nila kanina, tapos tinimplahan as sisig. Meron din, ito yung bestseller nila, yung lechon with chow fan rice for only one hundred pesos.
Galing, marunong mag-host. Huwag natin kakalimutan na kumuha tayo, hindi lechon to, pero ito ay kalderetang spare ribs ata to.
Oh, isa daw to sa madaling maubos at ang bestseller.
Oh, grabe, buti na nga lang maaga tayo. Sa sobrang aga natin mga kabs, sarado pa sila, ay nandito na tayo. Bago kami mag-umpisa, gusto ko na magbigay ng disclaimer na itong nakikita nyo na kaldereta po na in-order namin ay one and a half po na order ang katumbas nito. Kung nakikita nyo, baka isipin nyo kasi isang order lang to, hindi po ganun yon, hindi tayo ganun din. <laughs> In-order naman talaga natin. Hindi ko alam kung anong umpisahan ko, pero ito na lang.
Siyempre yung balat.
Ah.
Lagi tayong balat sa lechon. Crispy check. Cheers!
Cheers! Malamig na, pero malutong pa. Usually kasi ang lutong yung bagong luto.
Alam mo, sabi ko na lang.
Pero malamig na to. Pero malutong.
Ayaw ko kasi sabihin yung magic word eh. Ganun na lang eh.
<laughs> Sige na.
Ayun na yun. Tapos si Cubs Chess, ganyan na.
Hindi na.
Tingnan niyo mga Cubs. Kasi di ba sabi nila kanina, ang sinaserve nila either pisngi or yung liempo.
Liempo.
Pero kahit ganun, kita mo yung laman, no? Tsaka yung taba, tsaka yung balat.
Balanse.
Ang lutong niya.
Mm. Ang galing ng pagkakalitsyon na kahit hawakan mo na malamig na siya, malamig na ito mga Kabs actually eh. Kaya pwede ba ang ganyanin eh. Sobrang lamig niya. Pero, sana hindi mo ako ipahiya. Ito. Pero, malutong pa rin. Mm. Hindi ako napahiya. Siyempre, pag may business sila ng lechon, meron din iba-ibang menu. Katulad nga na sinabi namin, order kami ng kare-kare. Subukan natin. Mm-hmm. Yun yung usual na kare-kare. Kilala ko.
Eto, titikman ko na lechon with chow fan for only one hundred pesos.
Bakit parang ang commercial model?
Tikman natin, laman, balat, tapos yung chow fan nila wala munang sauce para malasahan ko yung kanin.
Lagot na naman siya sa kuko niya. Bilib ako sa mga ganito, one hundred pesos, kinaya yung lechon. Yung fifty kilos every day is break even lang.
Dito po sa negosyo namin, pa fifty kilos pababa po, talagang hindi po maayos ang kita. Kala po nila porkit maraming benta, eh marami rin po. Dapat maka fifty kilos po above kami para bumenta na maayos na sulit po sa pagod namin. Pag malakas po talaga, eighty kilos hanggang one hundred twenty, ano po yung ano lang.
So, kailangan niyang maka one hundred kilos para lang magtuloy-tuloy.
Oo. Oo.
Ganun naman talaga sa business eh. As long as break even ka, okay na eh.
Ito yung nagmamantikang version ng kaldereta talaga, mga Kabs, no? Ito yung mga talagang putok-batok. Siyempre, pork siya, spare ribs. Lagay natin sa chow fan. Lagyan natin ng konting mantika. Mm. Actually, masarap siya.
Naalala ko yung mga tita ko, ganito sila magluto ng kaldereta. Mamantika na may sauce.
Alam mo, greasy yung feel, pero medyo may guilt sa pakiramdam. Pero kapag uh, kinain mo siya, lasang-lasa mo na may kamatis talaga, yung sauce.
Feeling ko lang naman na may peanut butter.
Ito, mga Kabs, oh. Pag ang ulam mo ay desarsa, mapapakanin ka talaga at mapapasili ka pa. Grabe yan.
Try natin yung sisig. Hindi siya yung typical na kapampangan sisig, di ba? Kasi parang siyang may mayonnaise eh. Lagay natin sa kanin. Si Kabses naglagay ng sili sa kaldereta.
Mm.
Try natin kumain ng sili sa sisig. Tignan natin kung kaya ni camera woman kainin ang...
Uy! Isang buo?
Oh!
Mamaya pakat mo lang yung video eh.
Eto na.
Okay, promise hindi ko ikakat.
Sisig. Hindi, hindi ko kakat.
Hindi ko ikakat yan. Mm.
Sisig. Sisig, fried rice, ay chow fan, tsaka yung sili.
Tuloy-tuloy mo lang, walang cut to, walang cut. Wala, hindi tatalo ng video. Hindi luluwa. Sabayan nyo lang kami kumain, mga Kabs. Ah? Grabe, huh? Hmm? Hindi pa po nakakat, ha? Hmm. Sarap, no?
Mm!
Mm, ah. <laughs> Matibay.
Hindi ulitin to.
<laughs> Sabihin mo pag gusto mo na ikat.
<laughs> Ang init! <laughs>
Ano?
Kaya pa.
Okay.
Mm. Go! Tuloy-tuloy!
O, sige. Gusto ko talaga tong ano, sarsa nung... O, pwede kaya? Hindi ko alam eh. Pero siyempre, wala namang hindi pwede. Basta, eh, basta nakakain naman. Lagyan ko ng sarsa ng kaldereta, yung mismong lechon horno. Actually, pwede siya. Kaya lang, nakaka-guilty na sobra. Munti ka pareha.
Mm.
Mm.
Yung sisig, ang tikman ko.
Mm.
Ito yung parang crispy version na may mayonnaise, ano?
Mm.
May mayonnaise.
Creamy version.
Ba so parang may pagka-crispy, dinakdakan or crispy sisig.
Mm. Para sa akin, parang lechon dinakdakan siya. Pag ganyan, tapos green chilies, mga ganun. Mm-hmm. Yun yung alam kong ano, timpla ng dinakdakan. Yung mayonnaise, yung liquid seasoning.
Tama.
May acid ng kalamansi. Ano, nakaka-recover ka na ba?
Tama.
Mm.
<laughs>
Hindi ko alam yun, ah. Bakit siya na kumain ng sili? Trip niya yun, bahala ka. <laughs> Mm.
Eh, ganun talaga eh. Vlogger tayo eh. <laughs> Wala kang maririnig dito kundi pawang katotohanan lang.
Mm.
Hmm.
Walang, walang karakter at actingan dito.
Ba, kahit mangiyak-ngiyak na ako ngayon kasi first time kong kumain ng siling buo sa buong buhay.
<laughs> Mm. Kaya nga eh, pakita natin itong kare-kare na. Kuha tayo ng itong malaking to. Lagyan natin ng talong. Kahit pa paano healthy pa rin. Kahit konting sabaw. Tapos lagyan natin ng bagoong. Konting sili. Patong kanin. Sobrang nakaka-guilty. Ang daming oil nung nakain ko. Pati yung mismong sarsa nung kare-kare, medyo oily na rin. Kasi nababara na ng lechon. Parang nag-splatter sa loob yung mantika. Mm.
Actually, lahat ng to mamantika. Kaya kung pwede, hinay-hinay lang.
Mm.
Kung puro lechon ang kakainin, less rice lang.
Mm.
Pero mukhang hindi na ka na naka-less rice.
Hindi, konti lang kasi yung order ko. Half rice lang to mga Kabs. Actually, may nag-aabang pa nga dito eh. Pero alam nyo mga Kabs, kahit na lechon horno ang bida dito, hindi magpapatalo ko.
Actually, eto.
Mm. Ako hindi ako nanginggit, pero mahirap tong tsempuhan daw mga Kabs. Tong kaldereta. So kahit dumayo kayo dito, hindi ko magagaranti. Na kay ma'am na lang yun kung dadagdagan po niya yung gagawin niyang kaldereta.
Alam nyo, Kabs Nation, pakiniwalaan niyo yung sinasabi ni Chess. Kasi kung ano yung kinakain niya, yun talaga yung masarap.
<laughs>
<laughs>
Sige, tikman mo na.
Totoo, di ba? Kasi hindi na niya tinantanan tong kaldereta, pero nasa lechon horno kami. Pero okay yung lechon. Kasi kanina, pag subo ko pa lang, sumabog na sa bibig ko lahat ng mantika. Eh, pagkagat mo nung balat.
Guilty pleasure mga Kabs.
Alam, alam niyo kung ano yung masarap talaga dito kasi hindi talaga tinantanan ni Kabs Chess.
Namamantika na nga yung muso ko. Mm. Siguro kain muna tayo.
Game.
For as low as one hundred pesos mga kas, makakain ka dito. Lechon na yun. Siyempre, alam niyo naman lechon may... Kaya naman may kamahalan ng lechon para sa akin ha. Bilang may business kami na lechon. Actually, mura na to. Kasi yung costing niya, yung labor niya, sa tagal niyang gawin.
Pag nagluluto ka ng lechon kasi, hindi naman porket pag binuksan mo yung gas ng oven, yun na yun, sasalang mo na.
Tagal niyang gawin. Mm. Mm.
I-preheat mo pa yan, so kakain ng gasolina yan.
Mm.
Pagka preheat mo, tsaka mo sasalang, tapos kaka, alam mo yun, kakain siya.
Pan.
Nadidistract ako sa pagkuha niya ng extra rice.
Eh, gusto ko mag-take out mga kas, pero wala nang order niyan eh. Last na yan eh.
Hindi natin ito ma-take out kasi marami tayong kasama ngayon.
Kaya nga, nandito pa ang mga makikita sa bonus clip kung sino mga kasama namin.
Diba, sabi kanina ni ma'am, pag pumasok ka, kasi diba, yung makalumang perception sa Tondo, pag-iisip mong Tondo, diba, delikado, diba? Pero, ako, personally, ako nag-aaral ako sa Tondo. Nag-aaral ako sa Lakandula. Shoutout sa mga kabatch ko sa Lakandula High School. Na experience kong pumunta sa mga bahay ng kaklase ko, tas sa Tondo. Wala naman eh. As long as papasok ka sa isang lugar na very, yung welcoming ka, nakasmile ka, i-welcome ka din nila. Ganun sila. Tsaka naiinggit ako sa bayanihan ng mga taga-Tondo. Pag may kaaway yung isa, kaaway ng lahat. Galing nila. Ganun sila.
Kaya ang dami naming friends ngayon sa likod ng camera.
<laughs> Ano na yung mga friends natin? <laughs>
<laughs> Tara, tanggalin na natin yung ano, yung ganong paniniwala.
Mindset.
Kasi kahit saang lugar naman sa Pilipinas, pwedeng mangyari yun. Kahit buong mundo, kahit sa ibang bansa. Kung magulo kang pumasok, magulo ka talagang lalabas.
Saka dapat low-key ka lang. Ano lang, okay ka lang. Parang ito, okay ka, okay ka lang, di ba?
Hmm, okay lang ako. <laughs>
Ngayon lang uli kami nakalabas after the two weeks bagyo. So natutuwa ako kahit gabi yung shoot namin at mahangin-hangin pa.
Alam mo kung saan ako natutuwa bukod dito sa kaldereta at lechon? Natutuwa ako, napakaingay na ni camera woman ngayon. Tingnan niyo ako pa yung nanahimik eh. Ako na yung nag-adjust.
Gutom kay. Gutom kaya ako, hindi ako masyadong gutom eh.
Para ba siya nagko-commercial model kanina, gagan para kang ano eh, merchandiser eh. Ano, oo.
Iba-iba na yun. Eh di, para naman, para sa Cab Station yan, baka sabihin nila, hindi na ako nag-improve eh. So, kailangan natin i-improve ang sarili natin. Kumain tayo sili, nang may kuko.
Nang may kuko. <laughs>
Huwag niyo nang i-bash yung kuko ko, please naman. Ito na lang yung way ko para maging kikay ako. So, patawarin niyo na ako, please, Cab Station. Huwag niyo nang pansinin na. Eh, sa akin na lang to.
Siguro baka maparami pa akong kanin. Gusto ko nang tigilan to.
Yung isa't kalahati sa kaldereta, yung kalahati sa kanya, yung isa, hindi ko alam, baka doon na lang sa team ni Chow Food Crawl.
<laughs> Ah, ayan, may mapapanood pa kayo doon.
At saka ng Sakas. At ni Kuya Dek.
At kung makita nyo man ako sa mga ibang videos nila na kumakain ulit, ay patawarin nyo na po.
Ngayon lang uli kami nagkita-kita dahil sa malalang bagyo. Sana safe ang lahat.
Ah, mahirap kasi noon, sarado N L E X, yung bagyo, so hindi kayo makaluwas. Anyway, hanggang dito na lang muna. Sana ay uh, na-enjoy nyo itong palabas na ito. Uh, itong na-feature natin na Lechon Horno sa Tondo, isa sa mga most trending, isa sa mga viral na talaga na talaga namang lechon dito sa Tondo.
Actually, one hundred pesos, may lechon, tas may rice, talagang magte-trending.
Kaya tama po ang nabasa niyong title, Most Trending Lechon Horno sa Tondo.
Oo. Nag-enjoy ka dito.
Yes, sobra.
Masarap.
Solid talaga.
<laughs> Actually, lahat, walang tapon.
Super. Tingnan mo, dito na tayo na matapos.
Tapos kasi lahat walang tapon. Walang tapon to kinain namin.
<laughs> Again, dito na, ingat po kayo palagi. And uh, pansin ko naman, tumigil na ang ulan. Sana pag na-upload to, wala na talagang ulan. Umaaraw na.
Sa mga oras na to, may nagbibidyo na sa background.
Oo, kailangan natin tapusin to.
Ibig sabihin, kailangan na namin tapusin ng taste test na to, okay?
Maraming salamat ulit, Cab Station. Muli po, ako si Cabs Che.
At ako naman si Camera Woman.
At ito po ang TeamCanlasTV na lagi masasabi at magpapaalala sa inyo.
Huwag niyo kakalimutan ito, lagi niyo tatandaan. Wait lang.
Ako may soft drinks pa eh, no?
Ah, cheers.
Hindi nag-straw, hindi nag-spoon.
끝도 없이 펼쳐진 너의 노란색 줄
Ay, naubos.
Uy.
Dito sa Tondo ay talaga namang manyaman.
Kenny!
Bye, peace out, mga Cabs.
Bye-bye!
Sorry, ang dumi.
Mga kab.
<laughs> Salamat po. Salamat po sa mga nasa likod ng camera.
Thank you. Thank you sa inyong Thank you po.
Yay, thank you po. Bye-bye.
여기까지 와서
Bonus clips mga Cubs, ayun mga nakikita nyo, ayan po yung mga vlogger na pagka nag-order humihingi ng dagdag. Ito po itong mga to. <laughs> Hindi, joke lang po. Kung ano po yung mga in-order namin, yun po yung normal na binibigay. Pero meron kaming sasagutin na tanong dun sa mga comment ng comment. Kung si camera woman ba, ay ito na lang, siya na lang magsabi nito. Meron ka daw kamukha eh.
Hindi, nabasa ko sa comment section, sabi nila, kapatid ko daw ba si Kuya Dex? Kasi parehas kami pag nakasmile. Teka, saan natin?
Ay, verify mo nga.
Oh, sabi daw sa comment section, magkapatid daw tayo.
Ayan na, mag-utol mga Cubs, oh, mag-utol.
Ayan, ah, smile ka para <laughs> makita nila, makita nila kung talaga magkapatid kami. Hindi kami magkapatid, mga Cubs. So, bayaw ko siya. Yung kapatid ko, yun yung asawa niya.
Yun. Kayo ha, tinatanong niyo ha. <laughs>
Ayan na.
Ayan, nasagot na. Okay na.
Ayan mga Cubs ha. Hindi po sila magkapatid. Magbayaw sila. Kami naman ni Kuya Dex, bali magbilas noon pag ganon.
Magbilas. Yun.
Ayan. Wala naman yata English yun eh. Yung magbilas.
Well, ano, ano, ano nga yun, no?
Sige nga mga Cubs, kung merong Tagalog ang magbilas or yung word na bilas, comment nyo dyan sa baba.
Oo. Yan.
Para malaman din namin. Hindi ko alam eh.
English, no?
Oo, yung English version.
English, English, English.
Ah, sige na, sa mga oras na to, kakain pa lang kami. Ito na yung kakainin namin at napanood niyo yan kanina. Kaya tara na, let's go. Bonus tip mga Cubs. Ayan, magbibigay daw ng tip. O, sige na. Bonus tip mga Cubs. Salamat po. Shout out.
Shoutout po kay ano po, sa asawa kong pogi.
Ah, kayo pa. Shout out daw po sa nanay. <laughs> At shout out po kay Ma'am Precious. Ayan, salamat po ulit. Talagang all out po si Ma'am sa amin. Talagang inasikaso kami. Thank you, thank you po sa inyo lahat. <laughs> Rachel Lechon Hurno, dito po sa Dandan Street. Maraming salamat. Bye-bye.
Bye-bye po!
온기로 모습은 날 안아주겠니?